Hello mga happy, happy, happy katindero ko dyan! Ayan, kahit bumabagyo, malakas ang ulan, kahit inuubo tayo, ayan, nag-market tayo pagkatapos dumating ni Puregold. Diretso naman tayo ng market. Buti na lang may pampuhunan pa dahil kanina yung Puregold nga is nabayaran natin is 20K, 22K. O ngayon naman, ang puhunan naman natin sa market is 15K. O, diba? Kapag wala kang puhunan, ay magtulala ka na lang talaga sa tindahan. Kaya pag-ingatan ang puhunan. Para meron tayong madukot ng madukot at mas marami tayong itinda. So, dahil ubos-ubos na ang ating mga pangrekado, ayan, namimili na tayo ng mga sibuyas na tig 5 piso. Alam ko ngayon kasi is mura ang mga pangrekado, no? Hindi ko na lang alam sa luya kasi sa luya kasi hindi na ako nabili kasi parang nalulugi ako. Ayan, hindi muna ako nabili ng luya. So, bumili tayo ng kamatis, 3 10, and then sibuyas, and then kalamansi. Ang kalamansi nagmura. Dati, di ba, ang mahal-mahal ng kalamansi. Ngayon nagmura na, so pwede na siyang piso isa. Ganun din ang siling labuyo. Ayan, mura. Tapos yung sibuyas na yan, medyo malalaki pa. Ayan, so may kinita pa tayo, may tinubo pa tayo dyan. So habang ako'y tawag dito, namimili ng mga ganyan, sibuyas, kalamansi, tsaka kamatis, binibilang ko na siya. And then, yung sa bilang ko na yun, syempre ita times 5 natin, no? And then, ipapatimbang ko muna, ipapatry ko muna, timbangin kung magkano yung presyuhan niya. Para kung alam ko may tutubuin tayong malaki-laki. Ayan, go, go tayo, go, 'di ba? So, market, sa Commonwealth Market yan. Umuulan, ako'y inuubo pa rin, ng inuubo. So, mag-iikot-ikot muna ako dyan bago ako mamili na kung saan ako pupwestong bumili ng sibuyas. Titingnan ko muna yung mga kada presyuhan nila. So, dito ako sa may pinakadulo ng palengke kasi mas mura-mura kaysa sa bungad, no? Pero kadalasan kasi sa bungad lang ako bumibili. Pero sinisipag-sipag ako, ayan. Ayan ang basura. <laughs> Pasensya na sa tunog ng basura. Nagpapap doon si ano, yung truck, no? So, yun ang aking mga ginagawa tuwing sa market. Hindi kasi pwede mawala rin yung mga ganyang paninda natin. Kasama kasi yan sa Magic Sarap, sa Betchin, ganyan. Yan. So, dito tayo namimili ng ating mga candies. Ayan, nahiya pa siya. <laughs> Si Pogi. Pogi, ayan. So, marami pagpipilian dito. Ayan. So, kung dati doon ako sa kabila eh, pero ngayon dito na ako. 'Di ba ang dami oh, ang daming kulay. Nauubos talaga yung budget natin dito sa pamamalengke dito eh. Tsaka dati, maliit lang to, hanggang dito lang yan. Ngayon, in-expand na nila. Ayan, meron pa sa taas. Yan, so kahit bumabagyo na, dahil nagrereklamo na yung mga customers natin, wala na daw akong paninda, kaya kahit bumabagyo yan, sumugod tayo sa market. Yan, namimili na ako. Meron na akong inano dun sa kabila. Ano pa ba?
Sige lang, ma'am. Magsalita ba ako?
Wow! <laughs> Kailangan mo ba magsalita? Yung ano, yung may bouncing clay.
Ilan, ma'am? Ilan?
Mga naaadik ko mga bata dyan sa bouncing clay na.
Ilang basic ma'am?
Tatlo muna nga yan.
Ilan po?
Tatlo.
Tatlo.
Nagagalit na sa mga customer. Wala ka ng paninda.
Oo nga, ma'am. Tagal mo na eh.
Ito na ako. Ano to?
Yan naman, ano siya, ma'am?
Surprise?
Promise surprise. 120 yan, tapos 30 pieces.
Huwag ka tumalikod.
Pang 5. Ay, sorry.
Tumatalikod ka dito ka sa camera.
Sorry, sorry.
Yan, dyan ka banda. Yan. Huwag mo tatalikod yung camera.
Baka kasi makita nila.
Kasi ano mga laman niya ito? Baka naman mabokya yung mga laman niyan.
Huwag ka dito, ikot ka, ma'am. Dami yan. Hindi, lahat panalo dyan.
We.
Meron din tayo dito, no? Zoo Marshmallow.
Ayun nga itong mga to, oh. Candy balls.
Candy balls?
Jelly bean, dalawa yun na.
Wala tayong stone, ma'am, ha? For today's, ano.
Dito. Diyan ako sa kabila. May mabili din ako sa kabila kaso konti lang yun.
Basta ka.
Kasi dito may discount ako eh. May discount.
Nakarating lang sila, ano, delivery din, ma'am, oh. Dinidisplay pa lang.
Ano pa ba yun? Ano tong diamond gummy?
Diamond. Ito siya, ma'am. Yung sample po. Saan?
Ay, ito muna.
Sa tabi ng berries.
Ah, bigyan mo ako nitong Tetris.
Tetris. Tapos, sukuha ko Tetris, oh.
Ay, hindi. Mas maganda yata dito. <coughs>
Ma'am, mini cards, ma'am.
Ano, meron ka? Magkano ang benta nito? 10?
Hindi, pang 5 lang yan, ma'am.
5 lang.
Tapos ano siya, 80.
Magkano ang akin?
20.
Bilan mo, ay, bilan mo ako. <laughs> Ay, nako. Sige, bigyan mo ako ng tatlo.
Benta kasi may concert kasi yan, ma'am. Sila.
Hindi, tsaka inaano na ako ng mga customers ko. Naghahanap pa ako sa Shopee nito, mahal eh. Kala ko nga wala pa eh.
Crush kasi ako ni Mika, ma'am, hindi ni Sheena. Sabi niya.
Pare-parehas ba yan? Ay,
Pero daming laman yan, ma'am.
kakagulo na naman sa akin. Kaya apatin mo, dagdag mo pa isa. Eto, ano to?
Chain? Ah, ito.
Yan.
Bini din siya, ma'am. Kaso isa lang kasi laman niya, ma'am, eh.
Ano yan? Ano yan?
Ano siya?
Sticker?
Hindi, ano siya, Lomo cards.
Ah, parang ganyan din.
Opo.
Pero mas ano yan?
Mas angat kasi ito, kumikinang siya, ma'am.
O, sige na. Parang ikaw.
Oh, parang ako yan, ma'am.
O, dagdag mo pa ako isa.
Lalo magpapasko ngayon, kikinang talaga ako nito.
Ah. Ano to?
Yan naman, ano siya, one piece na Lego.
Tig 10.
Pang 10, tapos may 40 ka po.
Ay, naku, hindi ko kasalanan ah.
Sige, ma'am.
Sige, bigyan mo ako nun. Meron pa akong mga cards kasi eh.
Bukas may NBA, di tayong ganyan, ma'am. Isa nito, ma'am?
Opo.
Maulan ngayon, oh.
Ay naku, sumugod na nga ako eh. Kahit maulan eh. Tsaka yung crispy bar.
Ilan po?
Isa lang din.
So, nag-pure gold ka ngayon, ma'am.
Nung oo, dumaan din ako. Dumaan muna ang bangko. Nag-pure gold ako saglit. Tapos, yan. Dumiretso talaga ako dito. Wala tagal naman yung tindahan ko na.
Ano kasi, pang-apat na araw na ata na puro ulan, ma'am eh.
Naubos na. Oo, puro wala kang pasok.
Takot din lumabas, di ba? Pero kailangan.
Siyempre, negosyo is life. Ano yung candy prank?
Yun, wala pa po tayo ano, ma'am. Stock sa supplier, ma'am.
Pagalitan mo sila.
<laughs>
Ano ba itong diamond? Ah, ganyan lang. Meron ako nito, no?
Ah, wala pa, ma'am. Ano siya? Berries lang yung ano. At saka Tetris.
Tsaka ito. O, tsaka ito.
Yung melon, sige po.
Hello. Tsaka, yung tit.
Yun, meron din po.
Isa.
Isa din.
Tig 5 ditong ano, marshmallow.
What? Yung 120 din na, ma'am. Ano siya? 120, may 30 ka din po. May isang klase nito, ma'am, ah. Natakpan siya ng ano, cookie light lollipop. So, kaso yan naman, may stick po.
Ayan na, mas madami yun. Tsaka yung ano, deodorant.
Ah, yun. Sige po. Ikat muna ako kasi ano, wala ako sa site. Sino kasama mo?
At yung gumberry din.
Yung Berry, ilan po?
Dalawa.
Isa kasama mo, ma'am?
Oo, magmotor ka tayo.
Ah.
Tapos yung gumberry din na ano, yung maliliit. Yung tigmamiso.
Ah, saan dito, ma'am?
Ayan, yan din.
Ito po.
Yung babae.
Ay, ito.
Dalawa. Ayun, ganito. Ito yung ganito.
20 lang yan, ma'am.
Ayan. Yung nahanap ko 20.
Okay.
Wala bang kuromi dito?
Wala, ma'am eh. Edit mo pa naman yan, ma'am, di ba?
Yung ganito, wala din. Hindi, walang heavy heavy.
Wala.
Kaya natawa ng pwede.
Opo. Pero may Kuromi kami yan, ma'am.
Asan na? Ayun.
Yun lang na Kuromi, eh.
Ayan.
Ganito.
Oo. Tsaka yung isa yung ano, yung naka-oblong.
Balon.
Oo.
Kaya nagay ka? Ay.
Oh, na?
Ah?
Ay, kagit.
Mamaya na, doon sa bodega.
Wala. Eksakto magkano?
70.
Ay, 70 yun. Bigyan mo ako dalawa.
Tapos yung ano, ma'am, yung tatos na chips, 70 din.
Oo, mas mura dito. 70. Walang ano, yum shot. Mabenta ko yum shot eh. So, ayan. Pasakay na tayo ng tricycle. Ito yung ating mga pinamili. Ayan. So, si Habi magmamotor yun. Lakas pa rin ng ulan.
Ayan. Hindi tayo papatinag sa ulan. Ulan lang yan, guys. <laughs> Negosyante tayo. <laughs> Kasi nagreklamo yung mga customers ko na ano, wala na daw akong paninda. Kaya ito, namili na tayo. Ang dumi ako. Na may sugat. May sugat nga, oh. Ano kaya? Ay, hindi, oh. Dumi lang. Ayan. Lakas pa rin ng ulan.
Pasok ko naman sa ilalim.
Nakakatakot. <laughs> Pero at least, kapag ganito kasi maulan, wala masyadong tao sa market. Kaya kahit magtagal ako, okay lang. No? So, medyo matagal-tagal tayo namalengke. Sabi ni Habi eh, ang tagal ko nga daw. So, binabayaran ko dito sa tricycle, guys, is 170 talaga. Pero, nagtitip na lang ako. Binibigyan ko na lang sila ng 200 pesos. Kasi, ang bahay talaga namin is malayo-layo. And then, pataas pa. Kaya, konsiderasyon na lang din sa mga ano natin. Sa mga nasa servicean natin. No? Naihahatid naman tayo na maayos. Yun na lang yung akin. Be thankful na lang na naihahatid tayo ng ligtas. Kaya, hindi kailangan na ano, magtipid tayo sa pamasahe. Ang mahalaga is ligtas tayong nakauwi. Thank you po, Lord. Parang nababasa ako. So, ito, nakauwi na tayo, guys. Ito yung mga pinamili natin sa market. Woo! Grabe. Grabe na i-teach us. Ayan, ang dami nating ligpitin. But I'm happy. Diba?
Bilis niyo naman.
Bilis ba nun? Tagal-tagal na nga namin. So, ito yung mga binili nating kamatis. Ay, ano? Yan. So, tatlo sampu siya. Mura mga bawang, sibuyas, kamatis ngayon, tsaka sili. Ayan, tatlo sampu. Ito is, ano to? Pagkagaling namin sa bangko, sa BPI, is dumiretso ako ng Puregold kasi nung Hakot 1, wala talagang Coco Mama. So, nagbaka sakali ako baka may Coco Mama na, ayan. So, bumili ako ng 15 peraso. And then, may nakita akong si Milo kasi paubos na yung Milo ko. Ayan, 99, 12 pieces. Oh. Bumili akong ganito ng 15 pieces din. Tapos yung mga wala-wala sa akin, yung mga nips. Ano pa ba? Yung mga crispy fry na ganito, hindi nakalimutan kong kumuha nung hakot 1.
Ayan, so yun lang yung aking inano sa Puregold. Ano na rin yan, worth 2,000 plus. And then ito yung mga tigmamimiso natin. Ano ba yun? Ah, tigmamimiso. Ito mga sili, bawang. Ayan. Ito tigmamimiso din to. Yan. Chicharon, tig 6. Ito bumili ako ng palalagyanan natin ng mga tigmamimiso natin. 65 pesos yung container na to. Tapos asukal, 2 kilo. Ang isang kilo ng wash is 66. So bumaba na siya. Ito tig 6 pesos tong chicharon. Ano pa ba? Ito, mga eksakto, mas mura doon, 70 pesos. Kasi dito sa may wholesaler dito sa amin is 75 na ba to o 80? Yan. So may natagpuan ako mga murang paninda guys dun sa Commonwealth Market. Kasi yung ganitong brownie bites, mahal na sa ano eh, sa Puregold eh. Dati sa Puregold, mura-mura. Ngayon nagmahal na. May nakita ko sa ano, sa market, 79 pesos. Saan na pa ba yung iba? Ito mga ano to, mga candies din to eh, mga candies. Cheap toy. So mamaya i-haul ko to sa inyo mamaya, no? Kasi tayo yung magbabantay na. Ayan. So ang uunahin kong gagawin is itong mga tigmamimiso na to, ilalagay ko na dito. Ayan.